Tama-tama, ayun. Walang tao dun. Doon ako pupunta, walang tao.
Ginagawa mo.
Sigurado ka ba, Ericson, maraming bunga dyan? Doon kasi sa pinuntahan natin eh, walang kabunga-bunga.
Oo, dyan nga ako madalas kumukuha eh. Kaso lang, mataas lang. Kaya puntahan natin, tara.
Sigurado nga, mataas yan ha.
Ayan oh. Sabi ko sa'yo, mataas eh.
Wala, ang dami ng bunga, no? Paano natin makukuha yan?
Eh, di dapat gamitin mo utak mo. Batuhin natin para makakain tayo. Tapos dapat ito, tsinelas. Asintado ko dyan pag tsinelas.
Oo nga, no.
Parang may tao ah. Pera yun ah. Tsinelas ko ah.
Uy, Ericson, parang may tao ah. Parang may tinamaan ka.
Uy, ganun lang yun. Bumato ka na nga lang.
Sige na nga. Ikaw kasi di ka kasi asintado eh. Ganito kasi pagbato.
Tsinelas ulit.
Uy, parang may tao talaga eh.
Ganun lang yun. Hala, tara na, hanapin natin tsinelas mo. Sablay ka rin naman pala eh.
Sigurado galing yung tsinelas natin.
Hanapin natin. Baka na ano lang yun.
Ito ba hinahanap mo?
No! Si Mandario!